Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mababaliw sa kakahabol sa'yo ang mahal mo o ang partner mo? Nang sa ganon, mas lalong tumagal ang relasyon ninyong dalawa ng mahal mo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Pwedeng gawin itong ritual kung kayo ay nagkamalabuan at pwede mo namang gawin ito kahit okay ang relasyon ninyong dalawa ng mahal mo o ng partner mo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Basta palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at pagkatapos ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay kumuha ka ng kahit kalahating kutsarang asin at ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos ay balutin mo ang asin sa iyong papel na sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos ay kumuha ka ng garapon o baso at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos ilagay mo sa baso o sa garapon ang papel na sinulatan mo na may asin. At pagkatapos ay lagyan mo ito ng tatlong hiwa ng siling labuyo. Kahit anong sili na meron kayo ay pwedeng ilagay. At pwede rin chili powder, kahit kalahating kutsara ng chili powder ay pwede mong gamitin sa ritual na ito kung meron kayo. At pagkatapos ay hawakan mo itong baso o ang garapon, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ito. Ikaw ay mas lalong mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lang ito ng pitong beses, pwede mo dagdagan ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng hindi takpan ang ritual at kahit mga pitong araw ay pwede mo na itong itapon at pwede ka gumawa ulit. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God